Almusal, good morning.
Good morning. Almusal po kami. Almusal po tayo. Ito yung ano namin.
Tuyo.
Lomi. Itlog. Spam na isang piraso, saka dalawang pirasong tuyo.
Ang prutas ay pakwan. Oh, ayan, pakwan, pakwan.
Kain po tayo, guys. Habang wala pang binibili.
Yan, pakwan yan. Yan, pakwan.
Yan, may araw na, guys. Ayan o. Umaga na.
Boss. Isda, prito. Yan ang almusal namin tuwing umaga. Yan.
Aray ko.
Habang kumakain kami, nagpiprito ng isda. Ayan, ang isda.
Yan ang ulam namin.
Ayun.
Ulam namin ang mamayang gabi.
Yan, ang ulam namin yan.
Mamayang tanghali.
Almusal. Haba mo.
Mainit, mainit.
Tuyo.
Ha?
May Biko, araw pa ng patay.
<laughs> Araw pa ng patay yung ano na, yung naprusi na.
Frozen na biko, dessert. Araw pa to ng patay. <clears throat> Inalay pa yan.
Sa mga Bisaya, may mga ano sila, yung mga ginagawang ano, yung mga pamahiin nila sa Bisaya na nag-ano sila, yung nagluluto ng biko, ulam.
Yan. Hinandaan yung patay.
Hinahanda nila yung patay, guys. Sa amin naman, sa mga taga Bicol, di ko alam kung uso dun sa amin, ginagawa yan. Kasi ang alam ko lang, pupunta sa ano, sa sementeryo, sindihan lang ng kandila, yung mga mahal natin sa buhay.
Interior.
Pero sila, no,
Bisaya, alayan.
inaalayan nila yung ano, yung mga namatay ng mga ano nila.
Yung patay. Harang, uso ang harang.
Harang ang tawag sa Bisaya, guys. Harang.
Harang. <clears throat> Pagkatapos ialay yung ano, yung pagkain na niluto nila, kakainin.
Taong buhi ang mukaon.
Taong buha, ay taong buhe, sa Bisaya, buhe.
Taong buhi ang mukaon.
Ang makaon.
Mukaon.
Mukaon. <laughs> Mukaon. Kaya yan, may sarap ang biko. Hindi ko kinain. Isda, ano ito isda? Ito.
Sogo.
Ha?
Bisogo.
Bisugo. Pinirito lang. Mahal ang isda ngayon, guys. Mahal ang isda. Magkano ang kilo nito? 1/4 lang to?
1/4 lang yan.
Magkano 1/4?
80.
1/4, 80. Ilang piraso lang to.
Kunti lang yan.
Hanggang mamayang tanghali namin ulam na to, guys. Kasi <clears throat> bibili na lang kaming gulay. Kasi gagawa pa kami ng tinapay. Kaya busy kami. Turuan ko pa yung anak ko mag-review kasi may ano, may online siya mamaya. May exam. Turuan ko pa kasi grade 1 pa lang.
Biko. Kain ka biko kay para sa mga kalag.
Ayaw ko. Ayaw. Ang init kagabi. Hindi ako makatulog.
Kumain ka biko, dessert. Para matamis.
Matinip.
Nakinig ka, siyempre bisugo.
1.
Oh, pakwan, dessert. Umaga.
Ito naman guys, lumi. Binili pa namin doon sa may ano, doon sa may unahan sa amin. Lumi. Init. Huh? 10. 10.
Oh, itlog.
10.
Dessert sa pakwan.
Asen. Kain ka? Kain ka na? Ayan si Asen, oh.
Kakain ka na? Kakain ka na ba?
Kakain ka na? Ay, mga bagong gising pa lang, hindi pa kumain.
Ayaw pa niya?
Ha?
Ayaw pa niya. Magawang gising pa lang.
Ayaw pa daw kumain, kagigising lang nila. Kami muna mauna.
Deliver pa siyang ano, tinapay. Inubo ka na. Hi ka sa vlog, sabi, hi, good morning. Ay, Justin, oh.
May tayo bawal kami ng malamig ha.
Inuubo-ubo. Dali mo to? Ayusin mo. Bisugo.
Ah.
Bisugo. Ulam na yung bisugo. Maprito. Kuha mo kong tubig doon, te. Tubig. Ang takip. Yeah.
Pakwan, pakwan mamaya na, hindi ka pa kumain kanin.
That is not pecan, that is watermelon.
Mamaya na mamaya tuloy nun. Kain ko muna kanin.
We call it watermelon in English.
Maaga pa. Watermelon, English.
Yeah. We call it watermelon.
English sa pakwan, watermelon.
Watermelon, that we do that.
Kuha mo kong tubig, ten.
Oh.
Are you vlogging again?
Ha?
Are you vlogging again?
Pranking?
No.
Ano?
Vlogging.
Oo, vlog. Oh, sabi mo, good morning.
I do. Good morning.
Sabi mo, good morning mga guys. Sabi mo, ten.
Good morning, guys.
May sipon si Asten. Sinisipon ka, ten? Ubo.
Fun.
Fortune?
Fun.
Lawa ito.
Fortune daw.
Funny a ball.
Ba't ka inubo?
I don't know. I think I play too much.
Nagkalalaro mo doon sa labas. Siguro natuyo ang pawis. Pag basa yung ano mo, basa yung likod mo, magbihis ka. Langaw.
Langaw lamilak mo.
Sarado mo ang ilaw. Doon tayo, medyo ang pinto. May, ano, silaw. Ano pa rin? Buka mo na lang.
Huh?
Buka mo lang.
No?
Buka mo.
Huh?
Oo, kasi ando pa sa taas ng araw.
Ten, anong gusto mo, Ten? Gatas?
Tama na.
Chocolate?
Huh?
Anong gusto mo kainin? Chocolate, gatas?
Yeah.
Ha? Milo?
No.
Diyan na mainit, mainit tubig.
Langaw, ang daming langaw.
Maya.
Milo?
Anong gusto mo kainin?
Maya.
Ang ina kasi init. Nubo ka.
I have to put in a ball. I have to put.
No?
I have to put.
Inuubo siya kay ano. Pagkahapon, lumalabas, naglalaro. Siguro na tutuyan ng pawis.
And Mama and Papa wake up earlier, and we wake up morning.
Sino?
You and Papa wake up early, and we and Anna wake up morning.
Siyempre, kayo.
Papa has work.
May work kami, naggawa ng tinapay, work.
Yes, I say when I wake up earlier.
Oo. Magano ka, mag-review. May exam na mamaya.
<laughs>
Ayan, papakain na ng Juma yung mga anak niya. Yan. Papakain niya na yung mga anak niya, guys. Ganyan ang trabaho niya dito, guys. Pagka umaga, yan ang ginagawa niya.
I in puppy.
Hinahanda niya ng pagkain yung mga bata. Kasi mamaya, busy na kayo magawa ng tinapay.
I don't eat all of the watermelon. Take for us. I want the watermelon.
Di ka pwede nga sa watermelon kay ano. Inuubo, may ubo ka.
Mamaya katapos kumain ng kanin. Kain ka ng kanin.
May ubo. May ubo. Tuyo gayo. Ano ulam niya?
Let's see. Can I still eat fish?
Yan, itlog.
Ha?
Can I still eat fish?
Cheese?
Huh?
Gusto mo ito? Matigas.
Okay,
Matigas nga.
Gusto mo fish?
No,
Gusto mo fish? Ito.
no. I don't like fish.
Ito. Pwede ito. Hindi mo matigas ah.
Pasensya na guys sa background namin sa likod kay maliit lang kasi yung upahan namin. Na maraming mga lagay-lagay.
When we get $100, do we buy a house?
Ito,
Ha?
When we get $100, do we get a house?
Oo, pag marami na tayong pera, bibili tayong bahay. Kaya mag-aral ka mabuti para may pambili tayong bahay. Mag-aral ka. Ha?
How many times it takes to finish school?
Grade 1 ka pa lang o mag-grade 6 ka pa.
Go sick.
High school o grade 6.
I go be in high school.
Mag-college ka pa.
College, I have to graduate college.
Oo, anong gusto mo pag ano mo, paglaki mo, maging ano gusto mo?
Teacher?
Andito na yung madaldal na anak ko siya, si Imay Limang English.
I want money.
Money.
Anong gusto mo paglaki mo?
Kisha, I want money too.
Ha?
I want money.
Ano oo nga, gusto mo magkaroon ng pera?
Kisha.
Ah, teacher. Gusto niya teacher.
Kisha.
Sinong tuturuan mo? Mga bata o mga medyo may ano na?
I don't know.
Anong tuturuan mo? Siyempre, maging teacher ka. Anong tuturuan gusto mo turuan? Bata o matanda na, medyo ano na, dalaga, ganun.
Bata?
Ano?
Bata?
Bata?
If the bata on grade 1 like me, that's I'm going to be grade 2.
Ayan guys, si Justin guys, di ko yung tinuruan mag, ano ng ano, tinuruan mag, ano sa English, yan na lang, nag-YouTube siya lagi, maghapon.
English. Maya.
Hindi naman pala masama mag ano ng cellphone, basta may natutunan siya.
Call Maya. Hi, Maya. Oh, I want some pasta.
Dito pasta?
It look like a pasta.
Lumi.
Yeah, it look like a pasta though.
Ah, look like. Look like pasta. Ang lumi daw.
Hindi pa ito luto. Luto siguro to. Ganito talaga luto nito?
Lutuin mo, tosta.
Hindi pa. It look, it cook, it how to be.
Ano mo kung sa ketchup?
Ulo guys, oh. Favorite ko ulo. <laughs> Ulo ng isda.
Yeah, I hate to eat fish
Ted!
Ah.
heads.
Ten, anong gusto mo? Ketchup?
Ketchup in my plate. And other plate. A color plate. It's a plate. Okay, I five, five.
Asa yung hirban mo? Kuhan mo. Lagay mo hirban ng buhok mong ano.
Nako back.
Dito na lang, hati na lang kayo ni Ana. Ketchup na lang, ketchup.
Ketchup si agua.
Tapos egg. Fish, ayaw mo fish.
I don't like fish. Actually, I don't like happy.
Tinik.
I don't like tinik in fish.
I don't like fish. Ito yung lomi. Gusto mo?
I want warm.
Lobo ka na.
Oh, kain na. Tawagin mo sa Ana. Kain na.
Okay, Papa. Okay, Dad. Okay, now with Dad.
Tawag mo sa ana.
I fast and I I say wait.
Ano?
I say wait.
Itong ulam nila guys, oh. Ulam ng mga bata. Ang itlog saka ano tawag ito?
The shop.
Ham.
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 Spam.
Him.
Spam pala, spam.
Mama. In English.
Spam.
Mom.
Ang spam.
Mom is egg.
Egg.
Ketchup. In English we call it ketchup.
Asa, mag-deliver na ako, sa 8 na.
And it's time for you eat the ice.
Mabuti nag-ipit ka dyan, ah. Mabuti nag-ipit ka. Yung Jana, oh.
Ice cream.
Ay, Jana. Ay ka, Jana. Mahihain niya si Jana, oh. Ayaw.
I'm the shy.
<laughs> Dali mo doon, dali. Tara na.
I'm the super shy.
Ang kape mo, oh.
I'm the super shy.
Kain na sila.
I'm the super shy.
Milo.
I'm the shy.
Milo, guys.
I'm the shy. I'm shy.
Yan. Dapat doon kayo mag-ano sa lamisa. Kunin mo yung lamisa, ana.
I spray.
Ano yung lamisa, Tin?
I spray.
Nasaan naman ballpen?
Ayusin, Tin. Yan. Dito yung lamisa namin, guys. Ang liit lang, oh. Yan. Kain sila.
Mesa ng mga bata.
Yan ang mga, yun lang lamisa ng mga bata. Diyan sila nag-aaral, tapos gagawa nilang kainan pag ano, ganito, nag-aalmusal sila.
I push your button.
Ha?
Give me my shirt.
Yan.
Shirt. Shirt on.
Kaya kakain na sila. Tapos Jana.
Where's my water?
Mahihain niya si Jana, guys. Yan, ganyan lang siya.
Where's my water? I forgot my water.
Ang buhok.
I forgot my water.
<laughs> Mana sa amin na kulot.
I forgot my water.
<laughs> Kulot ang buhok ni Jana, yan.
Achoo!
Yan lang siya, oh. Grabe ng taba. Si Justin naman, oh.
Look at here.
Yan na, mag-almusal na sila. Yan lang, guys. Ang aming kunting ano pagkaumaga.
I forgot my water.
<clears throat> Almusal namin, yan lang ang minaalmusal namin pagkaumaga.
I forgot my water.
Andito si Justin na mahilig mag-English.
I forgot my water.
Ha?
I forgot my water in the metal table.
Ay, naku. Oh, nakalimutan.
I go eat.
Bye-bye na din sa vlogs.
Bye. I go to eat.
Thank you for watching. Sabi mo, salamat. Thank you.
Thank you.
Thank you for watching.
Thank you for watching.
Oh.
She on the water.
Oh.
And the stupid her water.
You stupid.
Oh, thank you for watching. Okay ka ano, Lome.
Sabi, thank you for watching. Bye-bye.
Don't me down my water.
Bye-bye natin. Bye-bye na. Bye-bye.
Don't me die. I go for my water.
Sabihin mo na.
Don't me die.
Yan, yan, ganyan sila guys. Marunong na yan sila mag-ano. Sila na lang ang pagkaumaga. Ganyan lang yan sila. Oh. Bigyan mo na lang pagkain, kakain na lang sila. Yan. Bye-bye na guys. Yan lang. Good morning.